Ang pag-aatang ng krus kay Jesus. Nang matapos ang pagpasa ng hatol kay Jesus, iniatang na ang krus na sa lupa'y humihilahon. Krus na yaoy mabigat, lumulubog sa balikat, at lalo pang nakaragdag ang sala ng lahat ng tao. Ang imahe ng ang pag-aatang ng krus kay Jesus ay nasa pangangalaga ni Kapatid Benjo Cruz at pamilya ng nayon ng Bagong Bayan.